Magandang umaga, mga mahal kong mag-aaral. Ngayong araw ay lilinangin at palalawakin natin ang inyong kaalaman tungkol sa kontemporaryong isyu sa tulong ng mga inihandang konsepto at impormasyon. Ang pinakatiyak na layunin ng bahaging ito ay matutunan mo ang kahalagahan ng pag-aaral sa mga kontemporaryong isyu. Bilang panimula, mainam na iyong maintindihan kung ano ang kahulugan ng kontemporaryong isyu. Ano nga ba ang kontemporaryong isyu? Upang higit mong maintindihan, iyong unawain ang dalawang mahalagang salitang nakapaloob dito, ang salitang kontemporaryo at salitang isyu. Ang salitang kontemporaryo ay tumutukoy sa mga pangyayari sa kasalukuyan na maaaring makaapekto sa buhay ng mga tao sa lipunan. Ito ay mga paksang napapanahon na nagiging sanhi ng pagkabagabag ng mga tao. Maaari rin itong mga pangyayaring naganap sa nakalipas, na kung saan nakaapekto hanggang ngayon sa lipunan. Samantalang ang salitang issue ay ang mga pangyayari, suliranin o paksa na napag-uusapan at maaaring dahilan o batayan ng debate. Tandaan mo na maaari itong magdulot ng positibo o negatibong epekto sa pamumuhay ng mga tao sa lipunan. Base sa mga nabanggit, ang kontemporaryong issue ay tumutukoy sa anumang pangyayari, paksa, tema, opinyon o ideya na may kaugnayan sa kasalukuyang panahon. Sinasaklaw rin nito ang lipunan at kultura at may tuwirang ugnayan sa interes at gawi ng mga mamamayan. Maaring ito'y naganap o umiral sa nakalipas na panahon, ngunit nananatiling litaw ang epekto nito sa kasalukuyan. Ito ay pinag-uusapan at nagdudulot ng malawakang epekto na maaaring positibo. Upang higit mong maintindihan ang kontemporaryong issue, iyong pagtuunan ng pansin ang naranasan nating pandemya noon, ang COVID-19. Isa itong kontemporaryong issue dahil ito ay nangyari noon at may malaking epekto sa buhay ng mga tao at maging sa ekonomiya ng ating bansa. Kapansin-pansin ang pagkaabala ng ating bansa at ng buong mundo sa pananalakay ng COVID-19. Binago nito ang pamumuhay nating normal. Ito ang nagdala sa tinatawag nating new normal na kung saan ito ay naging buhay na natin ngayon.
Apektado ang lahat ng larangan sa buhay. Napakalawak na kontemporaryong isyu ng COVID-19 pandemic. Ito ay maituturing na isyung may maramihang mukha sa dahilang pasok ito sa iba't ibang uri ng kontemporaryong isyu. Tandaan mo na saklaw ng kontemporaryong isyu ang lahat ng mga paksa na tatalakayin at iyong pag-aaralan mula Quarter 1 hanggang Quarter 4. Ngayon naman ay talakayin natin ang iba pang konsepto ng kontemporaryong isyu. Ang una ay ang rasismo. Ito ay paniniwala sa pagkakaiba-iba ng lahi at ang katangian at pisikal na anyo ay nababatay sa lahi ng isang tao. Pangalawa, ang terorismo. Ito ay sinadyang kaguluhan o pananakot na ginagamitan ng karahasan ng isang pangkat o ng isang estado upang matamo ang isang adhikaing politikal o kriminal. Sumunod ay ang malnutrisyon. Ito ay isang kondisyon ng katawan na kulang sa bitamina o maling pagpili ng pagkain. Sunod, globalisasyon. Ito ay tumutukoy sa pagtutulungan ng mga bansa sa buong mundo upang malayang makaikot ang mga produkto at serbisyo sa bawat bansa. At ang panghuli ay ang climate change. Ito naman ay ang pagbabago ng klima o panahon dahil sa pagtaas ng mga greenhouse gases na nagpapainit sa mundo. Sana ay may natutunan kayo sa ating tinalakay na paksa. Ito ang inyong kahistorya, Teacher Tetay. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat!